Hello guys, good morning. So, on the way ako ngayon ng Central kasi magkikita kami ng mga kasama ko para sa punta kami ng travel agency para mag-asikaso nung papers namin papuntang China. And then, ayun, niready ko lang muna yung aking documents. Then, punta rin ako ng agency kasi kukunin ko yung aking passport dun sa agency ko dito sa Hong Kong. Then, isa yun sa mga requirements, syempre, pag magta-travel ka papuntang China. So, update ko kayo later guys pag nandun na ako sa Central. So guys, nandito na kami. Nakita ko na yung mga kasama ko. Ayan. Ayan, sila yung mga kasama ko. So, punta kami ngayon ng agency, sa travel agency na mag-aasikaso ng papers namin papuntang China. And then, ayun, update ko kayo uli mamaya.
Kamusta na ko pa siya?
Oy, doon daw! <laughs> Doon pala.
Yeah. And you know, mommy is your friend.
Natutulog tayo sa pansitan, doon pala. <laughs> Mali pala yung napasukan namin. <laughs>
I-close lagi. Ay, si teacher ko.
So, hindi pala yon yung napasukan namin. <laughs> So, nagkamali kami ng pinasukang building, guys. Continue, lakad lang tayo. Ayan, public finance. Ito yung public finance. Ayan. And then, eto. Dito pala kayo sa Yuxing Commercial Building. Yan, dito sa may public finance. And then yan, pasok kayo doon.
Sabi
So yan guys, paakyat kami papuntang 18th floor. <laughs> Nag-overload kami dun sa sa kabilang elevator. Kaya kami dalawa na lang ni Ate Gina dito ulit.
Ay, nailagay mo na ba yung ating mga ibang Pila ka kamukay? 10. 31. Oh, yes.
Ay, hindi ko pa nakopy yung akin. Hindi ko pa nakopy.
Kahit akin wala pa.
Doon dito yung kanya ko. Sa yung
Send na lang, ma'am, para dili na mo magbayad sa copy.
Ay, i-send ko na lang. Ay, pwede kong i-send sa inyo mamaya?
Okay, sino ikaw leader?
Mamaya din? Saan ko i-send?
Hello guys, good morning. It's me LC and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, paalis tayo ngayon. Maaga pa lang, 6:30 pa lang. So papunta na tayo ngayon ng MTR dahil punta tayo ng China today. So ngayon, konti pa lang tao. Halos ako lang yung naglalakad dito sa amin. Medyo madilim-dilim pa rito. Hindi naman talagang madilim. Medyo ano lang, makulimlim. Mukhang may pag-ulan yata ngayon. So ngayon, punta tayo ng China. Then ang interim, ang may kasama ko, yung mga kasama ko is yung sa school. So on the way tayo sa MTR ngayon. Doon kami, tapos sa mula Quarry Bay, doon kami sa Admiralty magkikita ng kasama ko. Sana open na yung MTR ng ganitong oras. Kasi hindi ako sure. Sabi nila, 6 a.m. daw nag-open na yung MTR. And then, nag-MTR na ako, hindi na ako magta-trams. Para, kasi kailangan 7:30, nandun na kami sa location, sa Lo Wu. At doon kami magkikita ng mga iba kong kasama sa school. At saka nung sa travel agency. Yan, dahil syempre una kami pupunta sa may immigration muna para makapasok kami ng China. Prepare ko na yung mga documents na kakailanganin. Nandito na yung aking visa, yung aking contract, at saka yung aking Hong Kong ID, and then passport. Yan, dinouble check ko na siya kagabi. So nag-knapsack lang tayo at saka gamit natin yung bag na binigay sa akin nung graduation. Guys, nakasakay na kami ng MTR. Nagkaligaw-ligaw pa kami ng kasama ko. Kasi hindi ko expect na kung saan yung sakayan papuntang Lo Wu. Yun, tapos chinat lang kami nung kasama ko na, ayun nga, sakay kami ng papuntang light blue lane papuntang Lo Wu. Kaya so 7:30 ang kailangan nandun na. Nasa 7:10 na <laughs> ngayon. Diyos ko, ilang station pa, nasa 10 station pa, eh pinakadulo pala yung bababaan namin. 10 station pa. <laughs> Update. So, going to na kami. Dito na kami sa Sheung Shui. Yan. So, on the way na kami to Lo Wu. Doon yung parang China immigration. So, andun na yung iba kong namin kasama. So, time check is 7:45.
So sana ano, pero magsasabi naman yung mga kasama ko hindi kami makakaabot. Pero I think makakaabot naman kami kasi ano na to, papunta na kami ng Lo Wu. So dito na kami. Nandito na kami sa Lo Wu. So nahanapin namin yung mga kasama namin doon sa banda. Kabababa lang namin. Nagpag yung aking salamin. Sana mabilis namin silang makita. Hanapin pa namin yung mga kasama namin. Hanapin lang namin yung Circle K. Ayun, nakita ko na yung Circle K. So, doon kami magkikita. Ayun yung Circle K. Ayan. Hanapin namin yung mga kasama namin.
We're going to China!
So guys, nandito na kami. Kompleto na kami. Ayan. Akala namin di kami makakahabol. So yun guys, nakalimutan ko maglagay ng pera sa <laughs> ano, sa octopus. Naubos yung pera ko sa octopus. So 40 pala siya. Yung mula kami kasi mula ako sa Quarry Bay, bumaba na Admiralty, then Admiralty to Lo Wu. So 40 halos lahat yung binayaran ko. Ready ko na yung aming mga gagamitin. Nandiyan na yung passport, contract, visa, at <laughs> so, ayan guys, immigration kami ngayon. Ayan. Ayan guys, nandito na kami. Sasakay na kami ng bus. So, bawal kanina mag-video doon kanina sa ano, sa immigration. So, dito na kami ngayon. Nakalampas na kami sa immigration. Chinek lang yung ano, passport tsaka Hong Kong ID. And then, ayun, tinanong pa nga nila yung old passport ko kasi hindi ko dala. Tapos, yun yung nakalagay dun sa may visa ko na nakalagay dito sa passport kong bago.
So, yun. Ay! <laughs> So guys, we are still in the immigration and then, pero okay na kami lahat doon sa immigration. Pero nandito pa rin kami sa ano ng China. And then, binigyan kami ng mga ID para ano, alam nila nakasama kami.
Para pag nawala ang isang yellow, hahanapin nung <laughs>
<laughs> Para alam nila nakagrupo kami ng agency. So, wait na lang namin yung pagsakay namin ng bus. Then, siguro mga 2 hours. Guys, binalik uli namin. Hindi daw sa amin yun. <laughs> So, bali 12 kami sa grupo namin. And na ano, magkakasama. So, kinuha na yung mga passport namin tsaka yung ano, yung aming Hong Kong ID. Kanina sa immigration, kinakabahan ako. Kasi yung nakalagay doon sa may visa ko is yung old passport ko. And then, buti ka mo, hinahanap nila, pero sinabi ko hindi ko dinala. And then, ayun, sabi naman nila, okay lang. Kaya, buti naging smooth. So guys, still here. 10 o'clock na, nandito pa kami. Waiting kami na kailangan maka 45 na katao para makasakay na kami ng bus. Okay, so yung itinerary natin for today is yun yung pupunta tayo ng Yinshan Resort. And then, doon sa Yinshan Resort, nandun yung Glass Bridge, Snow World, yun, tsaka Safari din. Ayun, mag-ano tayo, may parang Safari Zoo sila doon. Pero after nito, bago tayo pumunta doon, mamasyal, is kakain muna yata pagkadating namin doon. So, kakain muna kami ng mga Chinese food. Yun. Kasama na yun sa mga binayaran namin dito sa... Di ba kasama ko, nag-prepare sila ng sandwich. Then, ayun, binigyan kami ng mga sandwich. And then, ayun, nagbaon na lang ako ng tubig. Nandoon sila, bali, mini-meeting muna sila, binibriefing sa mga gagawin. And then, ito yung mga kasama ko. Ayan, ito sila. Tsaka, ayan. So, waiting kami para sa bus.
Yan na guys. Ang aming temporary ID.
Larga na ba? VIP ka daw.
Yeah, VIP. Alis na kami guys.
Walang araw. Sila, ano, Carla? Hours of ready in gate 15.
Hello? Grabe oh. Wow. Diba guys, grabe. Ang laki ng ano.
Bye!
Tapos dyan lang pala tayo sa labas eh, no? <laughs> Welcome to China! Welcome to China!
Welcome! This is the best, kaya lang yung pag-wait namin is sinira niya.
So guys, finally nakasakay na kami ng bus. So, 10:25 in the morning. Biyahe kami. Pupunta dun sa Yushan Resort. Pero hindi ko pa sure kung saan kami yung una namin. Hindi ko pa sure kung saan kami unang pupunta. Pero alam ko, sure ko, kakain muna kami.
Okay. Yeah. This is Mr. Steven. Mr. Pangit Steven.
Details already, because group visa just means when you come here, you are the group. When you're going back, you have to be grouped together. If one of you get lost, or if one of you lost your passport, the whole group cannot go back to Hong Kong. That's a big trouble for you, right? Let's go for the wrong bus. Remember our bus number? 7A1. So the whole day we'll use the same bus. It's a big agricultural country. So all the heavy job is have to by manual. And in our traditional opinion, old, the children can take turns to take care of you when you're getting old, all right?
Yeah.
So this encourages the people to have more and more children. The population
Stop over muna kami para taking picture dito ng grupo. So look the view.
One by one, one by one.
Sobrang ganda guys, oh.
Ate, pwedeng makipicture. Ay, ano, magpicture tayo.
Guys, nandito kami, nagpa-picture kami. Binigyan kami ng 15 minutes para mag-take ng picture dito. Pero nandito kami guys sa Shenzhen. Yan. Nandito kami ngayon sa city nila. Then, ang alam ko, yung pupuntahan namin is 50 kilometers from Shenzhen. So, yan, oh. Sobrang dami mga, may mga dami rin mga mabibili. Tapos may mga ano din, mga kainan, ayun oh, may mga kainan dito. So talagang naglagay sila rito. Talagang ito yung area na inanuhan nila dito. Ang ganda ng view dun oh. Yung parang may bato. Dito kami guys sa Splendid China Miniature Scenic Spot, Shenzhen, China. So ito siya. Gandang tubo rito oh. May nagtitinda ng tubo. Ayun. Wow, ang ganda dito. Ano nila guys oh. Anong tawag dito ta?
Basta may China. Wood, ano yun?
Goodwill. <laughs> Ang cute. Tapos kanina may nagtitinda ng tubo. Ayun, umakyat na kami after ng namin mag-picture taking doon. Kanina, and then, ayun, hindi ko alam kung saan uli yung next spot namin. Pero anong oras na ngayon? Wait, check natin. Time check is mag-11 na ano, siguro after nito is kakain na muna kami ng tanghalian.
Not so much heavy taste. It focuses on the original taste of the food. The most famous three dishes of Cantonese. Some people like it very much. Yeah. If you have chance, you can also try. 4 big tables for our group.
Pansin ko rito. So, madami din palang gumagamit ng scooter.
4 big tables. So
Ang cute ng scooter nila, oh.
person. The rest of the 2 tables is 10 person. Okay? Free seating.
Ayan, ang daming bike.
Free seating.
Yan.
Yeah, if your group are 12 person, you just up.
So, ayan.
It's 11 person, you just occupy one table.
Pero ang cute talaga ng scooter nila.
Okay?
Ayun, oh.
If you are less than 2, less than 11, you just join in with other group together.
<laughs>
Free seating, free seating. 4 tables for every one of you.
Dalhin sa Pilipinas yan, sobrang ganda na talaga niyan.
Huh? And we will ask them to pick Chinese restaurant, always Chinese tea.
Ngayon, daming bike. Yan.
You know? You like drinking tea? Yes. Yes. But compare with Coca-Cola.
Guys, baka ano muna, diretso kami ng restaurant. So, kakain muna kami ng mga,
Okay, so because the bus can only drop us at the roadside, when we go down, we have to go.
ayan, dito kami, stop kami rito. Siguro dito kami kakain ng kanilang mainland, ano, dishes.
Punta kami doon sa aming restaurant. Carinderia. Yeah, Carinderia. <laughs> Sobrang cute kanina ng mga scooter na nakita ko doon, guys. Pero kung sa Pilipinas yun, sobrang ganda talaga. Siguro kasi, di ba, wala tayong, hindi ganun kadami yung ganun natin sa Pilipinas. Kaya pagka, ano yun sa Pilipinas. May kakain, guys. Ayan. Hindi ko siya mabasa. Bahala na kayo umintindi. <laughs> Ta, dito tayo, ta. Wow, sarap. Guys, so tofu. Tofu, tapos meron siyang patatas, with fungus, then some fried and french fries and egg. And meron silang
Kami na wala pong mawawala ng passport dito o anuman, Panginoon. Our journey is not yet over, Panginoon.
11. I like the sabaw.
Sarap.
Ay, sorry, sorry.
Sarap.
Kunti lang ang rice ko. Libre man to, walang problema. Bahala na, maalat pa to sa
Crispy mushroom. Oh, wala kayong snacks.
Meron.
Dagdag sila guys ng isda. And then eto. Kaso hindi namin alam kung anong tawag dito.
Pakikuan lang. Hindi ko lang
Bulad. Bulad pinik.
Sana yun.
Ano tawag nila dito? Fungus lang alam ko dito eh. Black fungus, no? Ito guys, oh, black fungus masarap.
Sir, mahal man na. Mahal lang.
Tambal. Tira tayo.
Taupo ito, di ba? Taupo? Yun yung Francis sinabi ko. Yung meron gusto.
Kain tayo, guys.
Yan lang daw ang budget.
Ayun, kasi humingi ng tea doon. Doon yung tea sa likod ni Elena.
Hindi ako makadaan natin.
Ha?
Hindi ako makadaan.
Ako nang di suroy ra magod.
Ba't wala silang
Lagyan, auntie.
Ayan na, ayan yung kusina, oh.
Oo. Ayan na.
Ayan lang, ayan malaking pan na yan.
Oo.
Ah, konti yan. <laughs> Ay, palit.
Check ko nga para ano?
Ay, sa Parang ano nga? Manok.
Di, ano? Mushroom.
Siguro mga yun, dumating sila mga alas 10.
Itong crunchy na to, guys, mushroom pala.
Mushroom? Paano kaya? Pero maraming oil ito, ah.
So guys, katatapos lang namin kumain.
Lumabas ako dahil ang init doon.
Sobrang sarap ng pagkain nila. Pero dati daw, yung mga pagkain nila dati, meron pa silang malaking isda. So ngayon puro mga fried and then parang adobo. Tsaka ang nagustuhan ko doon is yung crunchy na mushroom. Yun. Tsaka paborito ko doon yung black fungus. Masarap. So medyo mahaba na tong video ko na to. Puputulin ko na. So ano na lang, maglalagay na lang ako ng part 2 sa video na pupuntahan namin. So ayun lang guys, thank you for watching my video. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe my channel. At saka, ayun lang guys. So don't forget to subscribe my channel. At saka comment kayo sa baba kung ano pa yung mga video na gusto nyo i-upload natin. So ayun guys, see you and